Pandesal sa katanghalian.
Pandesal. Oo, sige po.
Inyo na lang po.
Sa inyo yan, lalaki.
Dalhin ko isa.
Sarap. Sarap guys, oh, pandesal.
Ano ate, yung masasabi mo sa pandesal dito?
Masarap.
Masarap.
Malinamnam siya. Mainit pa guys.
Oo. Pandesal sa hapon yan natin. Hapon na eh. Aha. Tanghali.
Merienda. Sarap may kape.
Bye-bye. <laughs> Kape pa tayo.
Ayan guys, shout out. Pupunta kami guys sa ano, sa TRES MARIA'S.
Ha? Tres Marias po?
Nandoon na pala sila. Nandoon na pala sila ba? Ayan guys, shout out. Magandang hapon.
Kain po tayo. Kalingap Lydia po. Kain po tayong pandesal.
Kain po. Ayan na guys, kape pa. Ito na guys ang bahay ng TRES MARIA'S.
First time?
First time.
Oh.
Eh, ay, nabuhat mo pa.
Kaas?
Hawakan mo, hawakan mo.
Kuya, bayaran yung bata. Bayaran yung mga bata.
Hawakan mo kaya.
Sasali si Kuya. Sasali si Kuya.
Ano yan?
Pandesal, mainit pa.
Yung bayan ng Marias. Lagi yung bahay, huwag lang yung tao. <laughs> Bahay tayo.
<laughs> Habang guys naglalakad kami kumakain ng
Ang Tatay Popsi, pandesal.
ano, pandesal.
Miss Rhoda, pandesal.
Wow, thank you.
Okay.
Ngayon, anong laro nyo na ngayon?
Yeah.
Salamat po.
Wala pa si Chris. <coughs> Nandyan, tatlo. Oh, ayan, pwede na ba? Ano sabi ni Kuya Bal?
Ha?
Ayaw niyo naman lumapit. Ay, isa pa. Ang dami, no? Yan. 5 pesos eh. Ah, 5 pesos.
Sabi mo na yung pangkape mo.
Mm.
Anong mga nakatira dito? Ito kasi ay tinatawag na Tres Marias. Meron ka bang kapatid sa
Galing din sa barangay.
Sa pagkakaalam mo, ilang taon na sila?
Lumabas na si Chris. Tatlo na sila.
Si Bea na lang. Alam ko si Bea, naiiyak si Bea eh. Bea!
Dito tayo.
Bea!
Bawal daw mahiya.
Diba, anong masasabi mo sa bahay natin?
Sabi ni Kuya.
Sabi niya.
Baka makita daw na Rabi. Baka magalit si Rabi.
Mm. Kanina kasi, pinayagan niya ako.
Aliyah J. Ilan taon? Nag-aaral? Anong grade? Grade 4. So sa nakatira sa bahay na to, ito kasi ay tinatawag na Tres Marias.
Mm.
Meron ka bang kilala sa kanila na nag-aaral? Anong pangalan?
Ah, ibig sabihin, nakipag-usap na rin sila. So, nasaan sila nag-aaral?
Ayan guys. Kumakain kasi ako guys ng pandesal. Ito po yung Tres Marias po.
Ah, meron. So, dalaga na.
Pero ngayon, nakikipag-usap na sila.
May mga alaga naman sila ma'am.
Ayan guys. Marami kami dito hanggang nandoon pa sila oh. Ayan, si Kuya Val. Guys, shout out and bye-bye. God bless us all guys.
Kapitbahay ko ito ng Tres Marias.
Isa rin tayo sa
Si nanay, ito po yung bahay niya.
maambunan ng biyaya.
Tres Marias, kapitbahay. Ito po ang nanay, ma'am. Upo daw po kayo dito. Salamat, Nay.
Bye guys. Love you all.
Bye na.
May na mamaya.